Wow! Huwag mo sirain ha. Tamang-tama, ididikit natin. Look. Look. Yan ang tunay. So ayan, kasi ganyan-ganyan lang po muna. Kasi tandaan nyo, marami pa po akong imamine. Mura lang naman po yung ganito. Ayan, isang magandang buhay mga ka-farmer. Orchids, ano tayo ngayon? Ano ba tong aking dumating? Receiver, four of tres Temu. Oh! What is this? Ah, yung ating ano yan. Okay. Lahat pala akin ito. Nako, sorry naman. Orchids po ito from Engelbert Sardinho, San Rafael. Okay. Ito, wala pa yung kay ano, galing Bolinao. Ito ay galing sa Metro Manila. Ano to? Baka ito ay yung coco. So, dalawang orchids, isang paso mga ka-farmer. At papakita ko po sa inyo na ilagay na ni Kongkong yung aking, uh, alam niyo na. Di na kasi sana ako magba-vlog. Sayang naman, may dumating tayong orchids. Unboxing natin, di ba? Pangbawi man lang. Kahit pa paano. Masagot man lang yung dalawang, uh, <laughs> yung pangpaso natin. <laughs> Pwede na. Ayan, oh. Wow, ang ganda ng pagkakalagay ni Kongkong. So, ayan. one, two, three, four. Ito, tatanggalin na natin itong mga tulos na to. Wala na to. Pangit tingnan eh. So, one, two, three, four, five, six, seven. So, ayan po mga ka-farmer. Meron na. So, ngayon, yung mga dendro natin, ilalagay na natin pa isa-isa dito. Ayan. Diba? So, maganda naman. At ito kasi, pagdating doon, may kaya, kaya naman po siguro. Try natin yung dendro. Kasi may mga kagaya ng dendro, may nagsasabi kaya niya naman daw yung araw. Araw. Kung hindi, wala tayong magagawa. Di, iba na lang ang ilagay natin. Yung talagang kaya yung uh, araw. Tapos next week, magkakaroon daw ng monsoon break. Pahinga yung habagat. Kaya medyo busy tayo next week. Mag-i-spray din pa pala tayo ng, ayan, yung mga ano natin, banda natin. Ayusin ko rin yan mga ka-farmer. At medyo nagulo dahil nag-ayos sila. So ayan, tingnan nyo, oh, ang gulo, diba? Sabog-sabog. Ayusin natin yan. Inano talaga nila eh. Talagang, uh, ano pa nangyari? Hangin ba? Ano ba? Hangin siguro. Pero Pwedeng hangin. Ayan, dumidikit talaga eh. Hindi inayos ko na to eh. Hangin, hangin mga ka-farmer ang uh, medyo kalaban natin. Ayan na naman po yung habagat. Oh, ayan na naman ang habagat. Teka, unboxing na nga muna tayo. Ay! Talaga naman si habagat. Tumigil ka na habagat, please. Ayan na naman. Oo. Kita nyo yan? Ay, nako. First, ito. China, as usual. Dito po natin ilalagay yung ano natin. Busy sila, busy. Apat lang pala to. Oh, may clip. I think. I think, I think. I think, I think. Teka. Masaya na. Apat na piraso. Mahirap ayusin. Kailangan ng plies. Ayan. Ito yung coco. Malamang. Marami din pala ah. Tatansyahin ko kung kung kulang or okay na. Mm-hmm. Jeremy? Another one. Orchids to orchids. L B C to. Maganda pala. Maganda. Ayan. Ayan, dumating yung ano natin. Magandang klase mga ka-farmer. Ito, ito yung pangiipit natin. Igugupitin natin to. Ito yung ipangiipit natin doon sa mga dendro natin. Kasama yung uh, moss na ilalagay natin. Ayan ah. Makapal pala. Dami. Mura na. Mas, ano?
Bob.
Ano yan? Ah, lollipop. Lollipop. Wow.
Wow.
Yan oh. Maganda. Wow. Wow, ganda papa. Ganda papa. Ganda talaga eh.
Ano yan? Palay?
Wow. Amazing.
Wow.
Natin yan ha. Lagay muna natin dito.
Sasabit na lang naman to. Wala na tayong problema.
Wow.
Mga darating pa tayo. Ah. Wow. Ito naman, tinatawag po nilang blooming. Ibig sabihin, soon to ano na, soon to flower na to. Nasa pag-aalaga na lang.
Ah.
So, mamumulaklak na siya soon.
Wow.
Huwag mo sirain na. Mag-babawas tayo, marami din pong patay na ugat. Ano hindi natin, titrim din natin. So, one down from L B C. Galing po ng, ay galing ng uh, Padua. Paduas Ornamental Binalonan, Pangasinan.
Wow.
Ito. Ito yung mga dendros.
Ano yun? Yellow?
Oo.
Kita. Ano yan?
Halaman. Halaman.
Ba't may ganyan?
Halaman ni Papa.
Ba't nagkabak siya?
Para hindi maano, para hindi masira. Ay, sayang yung mga flowers. Oh. Sayang flower.
Sayang. Halaman. Wow!
Ganda yung packaging nila. Yun naman ang
Ganda!
wow. Lang ha.
Da! Wow!
Gulo nyo. Oh, huwag mong guluhin yung bulaklak. Huwag sirain. Wow.
Ba't may mga matulig na ganyan?
Ayan. Tamang-tama, ididikit natin.
<laughs>
Ito yung ididikit natin. So, okay. Ganda ng package. Ay! Ganda ng packaging.
Yan naman!
Ito pa isa. Ito halaman din to.
Ano?
Galing ng Bulacan.
Mahilig ka pala sa mga halaman, no?
Oh, ah, opo. Bakit ikaw ayaw mo? Ba't mahilig ka rin?
Ba't kalaki ko?
Si Nene nga mahilig na eh. Nagtatanim na nga kami ni Nene, no, Nene?
Diyan kayo nagtatanim.
Doon sa likod. Tatanim kami doon.
Hmm, ba't hindi niyo ako kasama?
Dapat kasama ka din.
Sama mo ko. Wow! Ano to, pamlagayan?
Wow, grabe, ganda. Tingnan nyo naman. Beautiful. Look. Look. Yan ang tunay.
May sungay!
Ganda. Solid to, solid. Ganda.
Bacha, bacha. Bacha, bacha, bacha. Chuck, one, back, chuck. Wacha, wacha. Wacha, wacha. Wacha, wacha. Chuck. Wa, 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 wa. Wa, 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 wa.
Vanda, Charming Pink. Ah, kay ano to? Kay Charming to. Ganda, oh.
Da!
Ito yung mga kulay nito. May blue, ah, violet, may purple. Napakaganda. Antayin na lang natin itong mamulaklak.
Coco, kumainida. Coco, kumainida.
Tapos, kumuha ako ng isang, uh, isang pulse. Di ba yung pulse po na una kong binili na arawan, medyo sensitive. Ito, ah, uh, aalagaan ko ng maayos. Tingnan natin kung, ayan. Ito po yung moss na sinasabi ko sa inyo. Ayan, oh. Ah, medyo tuyo na. Kailangan na pong diligan to. Ayan.
Gang.
Maganda po siya. Ayan oh. Sa Temu ko nabili to, hindi siya Shopee. Temu. Ayun, bisita yata. <laughs> Ay. Yung nakuha ko, yung iba po may paso. Hindi ko lang alam pag siguro hindi na nila sinasama yung paso. Kasi nga naman mabigat. Kasi pagka linalive po nila, nakapaso eh. Ngayon, tinatanggal na siguro nila, bunot na lang. Natitira. So ito. Ayan. Ngayon, ito natin siya. Damay na natin to. Oh, ulan! Naalat. So dito, may ano na siya, may ayan. Tanggalin na natin to. Mga nakalagay na pangalan. So ayan, kasi ganyan-ganyan lang po muna. Kasi tandaan nyo, marami pa po akong imamine. Mura lang naman po yung ganito, dendros. Ah, kasi meron tayong mga maliliit. Isisingit din natin dyan. So para lahat po may bulaklak. Ngayon, ito na yung mga namay natin, nakasabit na. Ayan na, oh. May mga I D po yan, naka-I D po lahat. Ah, ngayon, ang binibili ko, may mga I D na. Ibig sabihin, alam na po natin yung mga magiging bulaklak, yung mga kulay nila. So, mga legit talagang uh, nagla-live ang kinukuha na natin since twenty twenty-two pa. Mga ganun ba? Mga pinanganak sa pandemic na naging uh, ano na nila yung pagla-live selling. So, ayan po.
Sinabit ko na. Ito na, ang ganda oh. Tingnan nyo. Lalagay natin dito yung splash Inobi. Inobi splash. Medyo alam ko na. <laughs> Hindi na tayo magdidilig mga ka-farmer dahil uh, umuulan. At uh, siguro mababasa naman na yan. Oh, ulan na naman. Ako'y naliligo na. Ngayon talaga naghahanap buhay. Ah, marami-rami pa po tayo. Marami pang bubunuin. Ilan pa po yung uh, lalagyan natin. So, samahan niyo po ako sa ating uh, orchids journey. Ah, maganda daw. Pampahaba ng buhay daw yung paghahalaman. Kaya, ayan. Sana totoo. <laughs> Nakakawala nga naman ng stress. Ang ganda oh, tingnan niyo. Oh, sa mga gusto ng libangan dyan, ah, alam niyo yon, ah, may gagawin, ah, gustong hindi, para hindi mawala po yung inip ninyo, at meron naman kayong space, try niyo pong mag-alaga ng paunti-unti ng mga ganito. At uh, ina-assure ko po sa inyo, iba yung kaligayahan na mararamdaman ninyo. At the same time, ako nga busy pero naisisingit pa rin natin. So minsan marami pong off cam, andito lang ako, naggugupit-gupit ng mga ano, hindi lang po lagi na pag may camera lang, no. At uh, ayun pala yung <laughs> aking gunting, oh. So ayun po, yun ang ano ko, yun ang uh, maipapayo ko po sa inyo. Minsan nandito ako nagmumuni-muni, nandun sa harap ng fish pond, nagmumuni-muni. Alam niyo yun, parang uh, iba-iba po sa pakiramdam. Kaysa kung naiinip po kayo, eh hanap po tayo ng mapagkakaabalahan na mabuting bagay naman, 'di ba? Hindi naman uh, hindi naman po makakasama sa kalusugan ninyo, 'di ba? So kaluluwa, <laughs> importante. Basta 'yun, yun pong maipapayo ko lang. Ano tayo? Ah, clean living. So dito na, kaysa po nagiinom tayo, 'di ba? Uubos ng oras, umiinom, eh maghalaman ka na lang. O yan, mahaba pa po at marami pa po tayong uh, uh, sa banda siguro, stop na muna tayo. Ang dami na po nating bandas. Ayan, oh, kita nyo naman. May mga darating pa po tayo. Pero konti na lang naman yon, isang package na lang ata o dalawa. Tapos the rest, maghahanap po tayo ng mga dendro. Kasi itong mga dendro, may makukuha ka one seventy, isang piraso na ganyan. Minsan, pabilisan pong mag-mine, magagandang marami pong mga nakatubo. So, ayun, malago siya. Mahanap tayo. Kasi yun naman ang pwede sa uh, pwede po na pang outdoor at medyo kaya niya yung uh, medyo, alam niyo na, init.
So, ayun mga farmer. Sana po ano, ah, makaabang-abang tayo sa live. So, medyo iba kasi pumangit yung panahon at uh, yung iba naman nasa lanta ng bagyo. Karamihan po kasi niya nasa Pangasinan, Bolinao. So, yung mga Bolinao girls na nag-live uh, selling ay wala po muna dahil wala daw kuryente doon at walang internet. Yun ang aking uh, balita. So, ayan, marami pong salamat. Salamat po sa pagsama at uh, ayun, nakapagkabit na po tayo. Excited ako eh. Kahit umuulan, sige, tirahin ko na nga ako. So, ayun, may dumating na rin tayo dyan na pang-ayos ng mga parang wire. Ayusin na natin yung mga rhino natin at uh, ihahanap natin ng space doon na maarawan din po sila ng uh, makakuha na, makakuha sila ng morning sun. Oh, so, ayan, marami pong salamat at magandang buhay.